Hello mga kabro! Welcome back na naman sa ating YouTube channel, Jadesmar T V. At sa video ito ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bagay para sa ating mga content creator. Ang pag-iwas sa copy-paste strategy sa YouTube Short para maiwasan ang demonetization. Kung gusto mong malaman kung paano mag-create ng original content at hindi masasayang effort mo, tumutok ka lang. Alam nyo ba na maraming content creator ang nagiging biktima ng demonetization dahil sa tinatawag na copy-paste strategy? Ito yung mga pagkakataon na nag-re-upload tayo ng content mula sa ibang content creator o nag-recycle ng parehong video para i-upload sa ating sariling channel. Kahit pa ten second clip lang ito, pwedeng makita ng YouTube bilang duplicate content. Bakit hindi dapat gawin? Una, una sa lahat, labag ito sa patakaran ng YouTube. Kapag nakita ng algorithm ng YouTube na ang content mo ay galing sa ibang source o paulit-ulit na in-upload, posibleng tanggalin ng platform ang monetization ng iyong video o worst case scenario ng buong channel mo. Isa pa, nawawala ang originality at creativity ng content mo na siyang dahilan kung bakit ka sinusubaybayan ng mga tao. Paano ba maiiwasan ang copy-paste strategy? Gumawa ng original content, magsimula sa ideya na sa iyo mismo nanggagaling, mag-share ng karanasan, opinion, o natutunan mo. I-edit ang mga clips ng malikhain. Kung gagamit ka ng clips mula sa ibang sources, siguraduhin i-transform mo ito ng malaking gamitin ang ibang anggulo, magdagdag ng voice-over, at maglagay ng bago at kapaki-pakinabang na content. Magsaliksik ng trending topics. Hindi mo kailangan mag-copy-paste ng viral video. Gumawa ng sarili mong twist sa trending video na paksa para maging unique ito.
Maging consistent sa pag-upload ng content. Kung consistent ka sa pag-upload ng quality content, mas marami ang chance na maaabot mo ang monetization requirements ng YouTube. Huwag kang matakot maging kakaiba. Sa dami ng content creator ngayon, ang originality ang magpapakita sa iyo. Tandaan, ang matagumpay na content creator ay hindi lang marunong gumawa ng video, kundi marunong ding magbigay ng bago at kapaki-pakinabang na nilalaman. Maraming salamat sa panunood. Kung may natutunan kayo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang tips at tricks sa pakikipag isang successful na content creator. Kita-kits tayo sa susunod na video.